Kapag dumarating ang sunod-sunod na problema, ang hirap na talagang ngumiti, di ba? Pero tandaan mo, pilitin mo pa rin na maging masaya dahil deserve mo ito. Kaya sa video na ito, isi-share ko ang 7 simpleng paraan para maibalik ang iyong ngiti kahit parang gumuguho na ang mundo mo. Kung namimiss mo na ang tumawa, tara, pag-usapan natin yan. Number 1, simulan mo ang iyong araw ng may pasasalamat. Pagkagising mo sa umaga, isipin mo ang 3 bagay na dapat mong ipagpasalamat. Maski simpleng bagay lang, gaya ng masarap na kape na iniinom mo ngayon, wala kang sakit o ang pamilya mong maayos. Ang pasasalamat ay parang switch. Binubuksan nito ang positive mindset mo para sa buong araw. Kapag araw-araw mo itong ginagawa, masasanay ang utak mo na mapansin din, hindi lang puro problema, kundi pati na ang mga magagandang bagay sa iyong buhay. Number 2, gumalaw-galaw kahit 10 minuto lang. Hindi mo kailangan ng gym membership para gumaan ang pakiramdam. Kung kaya ng katawan mo at hindi ipinagbabawal ng doktor, subukan mo ang simpleng stretching o paglalakad sa umaga para mailabas ang stress. Sa exercise, ang katawan mo ay naglalabas ng endorphins, isang chemical na galing sa iyong utak. Tinatawag din ito na happy hormones. Ito ay natural na pampakalma at nagbibigay din ng magandang pakiramdam sa iyo. Kaya kahit 10 minuto lang na galaw-galaw, malaking tulong ito para makaramdam ka ng gaan ng kalooban kahit ang dami mo ng problema. Number 3, bawasan ang negativity sa social media. Ang sobrang bad news at toxic na mga posts sa iyong feed ay nakakapagpabigat ng iyong mood. Subukan mong i-unfollow o i-mute muna ang mga accounts at tao na puro negativity. Gamitin ang social media para makakita ka ng inspirasyon at good vibes, hindi para madagdagan ang iyong stress. Sa umaga, piliin mo lang ang mga page at content na nagpapasaya at nagbibigay motivation sa iyo. Kapag mas positibo ang nakikita mo online, mas madali kang maging masaya kahit may pinagdadaanan ka. Number 4, makipag-usap ng madalas sa isang malapit na kaibigan. Minsan, kailangan lang natin mailabas ang bigat sa dibdib. Hindi kailangan ng solusyon kaagad. Kadalasan, kailangan mo lang ng may kausap at nakikinig. Ang support system ay mahalaga para hindi ka malunod sa lungkot at stress. Kapag alam mo na hindi ka nag-iisa sa pagdadala ng iyong problema, kahit paano, mas nagiging magaan at mas masaya ang pakiramdam mo. Number 5, gumawa ng maliit na hakbang araw-araw. Kapag marami kang iniisip, pakiramdam mo minsan ay wala ka ng kontrol. Kapag ganito ang feeling mo, kailangan mo lang ng isang maliit na aksyon para makabangon. Halimbawa, kung may utang ka, simulan mo sa paggawa ng simpleng budget para malaman mo kung magkano ang iyong matitipid na pwede mong gawin na pambayad.
Ang maliit na progress araw-araw ay nagbibigay ng sense of accomplishment. Kapag alam mong may accomplishment ka, nagiging masaya ka. Kaya motivated ka din na harapin ang iyong problema. Number 6, maglaan ng me time kahit isang oras lang. Hindi selfish ang magpahinga o maglaan ng oras para sa sarili. Pwede itong simpleng pagkain ng paborito mong ulam, pakikinig ng paborito mong music, o panonood ng paborito mong palabas. Sa ganitong paraan, nare-recharge ang iyong energy at nare-reset ang iyong isip. Kapag naipahinga mo ang iyong isip, kahit paano, nagiging masaya ka at confident ka din na kaya mong bigyan ng solusyon ang iyong problema. Number 7, kumapit ka sa iyong pananampalataya. Ang pananampalataya ay nagbibigay ng lakas at pag-asa na hindi mabibili ng pera. Anuman ang relihiyon mo, subukan mo ang magdasal, manalig at humingi ng guidance. Hindi agad mawawala ang iyong problema, pero maaaring mabago ang pananaw mo sa buhay. Dahil kapag malakas ang iyong pananampalataya, lalo na kapag sinamahan mo pa ito ng aksyon, mas nagiging madaling maging masaya kahit mahirap ang sitwasyon. Paalala, hindi natin makokontrol lahat ng nangyayari sa buhay, pero kaya nating kontrolin kung paano tayo magre-react. Piliin mong maging masaya kahit maraming problema dahil deserve mo ito. Tandaan, kapag positibo ang pananaw mo, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, paki-like at i-share sa kaibigan mo at huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang positibong pananaw. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, please subscribe at panoorin ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!